Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon ay ating Diyos, ang Panginoon lamang. Kaya't iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo, upang ikaw at ang iyong mga anak at mga apo maniwala sa Panginoon mong Diyos ng lahat ng mga araw ng iyong buhay, sa pamamagitan ng pagsunod sa lahat ng kanyang mga batas at sa mga utos na ibinigay sa iyo. Ito ay isang moral na pamana na ipinapasa mula sa ama patungo sa anak. Ang mababaw na pagsunod ay hindi magdala ng kabutihan ng sarili sa iba. Kung ang masasamang katangian ay naipapahayag, tiyak na maipaparating din ang magagandang katangian. Ang lubusan, tapat, malinaw at masayang kabanalan ay ang pinakadakilang kapangyarihan sa mundo. Para sa kapakanan ng ating mga anak at sa mga anak ng ating mga anak, hayaang ang magalang na pagsunod ay magpatingkad at magpaganda sa ating buhay. Sa makatwid, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos. Diyos, aking batong kanlungan, aking kalasag, ang sungay ng aking kaligtasan, aking tanggulan. Purihin ang Panginoon, ang sabi ko, at ako ay ligtas sa aking mga kaaway. Mahal kita, Panginoong aking lakas. Si Jesus ay nananatili magpakailanman, isang saserdote na hindi kumukupas. Laging kayang iligtas ni Jesus ang mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya dahil siya ay nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa ating lahat. Kung sino man ang nagmamahal sa akin, tutuparin ko ang aking salita, sabi ng Panginoon. Mamahalin siya ng aking Ama at lalapit tayo sa Kanya.
Dinggin mo, O Israel, ang Panginoong ating Diyos ay nag-iisang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at kaluluwa, ng buong pag-iisip at sa buong lakas mo. Mahalin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang iba pang utos higit pa sa mga ito. Ang karanasang mahalin ng Diyos ay siyang aakay sa iyo upang sumagot sa tawag niya sa kabila ng lahat ng mga pagsubok sa mundo. Manalangin tayo. Ikaw ay anak ng Diyos. Gaya ng alam mo, hindi ito sa mga bagay na nabubulok tulad ng pilak o ginto na iyong tinubos sa paraan ng pamumuhay at ipinasa sa iyo mula sa iyong mga ninuno. Amen.